Tao po! RC Santo Domingo, deliver po Panda! Galing po sa McDo, RC Santo Domingo. Tao po! Tao po! May order po kay Panda! RC Santo Domingo po! Tao po! Naku, nakatulog na yata. Kanina pa ako rito, katok na katok. Natawag ako. Cannot be reached. Ayan ang address niya. Tama naman yung sa order yung address niya. Block 11 lot 21. RC Santo Domingo po. Tao po. Posible naman din naririnig tong katok ko. Grabe. Oh. RTV na naman to mga kasama, mga kaibigan. Ay, nako. Tao po! RC Santo Domingo, deliver po Panda! Tao po, may order po kay Panda! RC Santo Domingo po! Tao po! Tama naman yung sa order yung address niya, Block 11 lot 21. RC Santo Domingo po, tao po! Posible naman din naririnig tong katok ko. Grabe. Oh. RTV na naman to mga kasama, mga kaibigan. Ay, nako. So ngayon, babalikan ko yung nakaabala sa akin. Sabi ko sa akin nung kasama niya, oras ng umaga kaya tanghali. Sabi niya, iwan ko yung number ko. So iniwan ko doon. Sabi niya, tatawagan daw umaga. Pupuntahan ko, babalikan ko doon sa location niya. Dito sa may Dexter. Nasira yung biyahe ko kagabi. Dahil doon. Nakakasira talaga yung mga ganong klaseng booking na binabaliwala ng mga customer. Sana nandun siya. Kasi sabi naman sa akin, mabait daw yun. Sana nga. Tao po! Dito yun. Sana may tao na, bukas yung aircon. Tao po! Tao po!
Tao po! Tao po! Tao po! Ma'am, nandyan si ano? Si Aris Santo Domingo?
Ah, ano?
Si Aris Santo Domingo?
Bakit po?
Yung sa Panda kagabi.
Ay, sa Panda. Sa kanya ba order yon?
Oo. Ay, andun po yung pangalan niya eh. Si Gotenks kasi iniwan ko yung number.
Oo.
Hindi naman ako tinawagan. Sabi, tatawagan ako umaga.
Kailan niya in-order yun?
Kagabi, 12:30 ako dumating dito eh.
Ay, kagabi rin in-order?
Oo. Tagal ko nga man nagantay rito eh.
Bale, magkano yun?
Ah, 587 yung bali 100 pala nabibigay ni Gotenks.
Ano pala, 487 pa.
Oo. Eh, ano ko naman, kala ko naman tatawagan ako ng umaga.
Ah, in-order pa ta.
Tinatawagan ko sa phone, hindi naman makontak eh. Tsaka sa chat. Sabi ni Gotenks daw, babayaran naman daw yung kaya iniwan ko kay Gotenks. Ewan ko lang, nakakita ba dyan? Yung McDo?
Hindi, nasa, ewan ko lang kasi, hindi kasi kami rito natulog kagabi, doon kami sa kabila eh.
Oo nga eh. Sabi nga niya eh. Sabi nga ni Gotenks eh. Sabi naman ni Gotenks, babayaran naman daw, balikan ko na lang. Sabi niya sa akin, tatawagan ka nun umaga eh, wala naman tawag. Eh baka tulog pa.
Kasi mga <laughs> cellphone namin, nasira yung mga charger namin, mga nalubat.
Ah.
Nasira lahat ng charger, ay, hindi mga gumagana.
Oo.
Kaya hindi niyo makontak.
Inaano ko lang, kasi nag-chat ako, tsaka nag-text ako sa kanya.
Nag-reply wala.
Wala nga eh.
Ano, kasi mga nasira yung charger, ay,
Eh wala din daw dito. Pinagantay nga ako ni Gotenks hanggang alas 2 yata madaling araw yun.
mga na ano yung cellphone namin, wala rin ako makontak na ano, na mga nasira yung charger.
Kasi gano'n. Hirap talaga.
Eh, wala naman daw in order.
Ha?
Wala daw.
Eh paano yung sino yung order mo ng pangalan niya? Nakita naman ni Gotenks yun.
Kaya nga, itong thread kayo.
Ako yun, ako yan. Yung number na yan.
Ano ba yan?
Inaantay ko tawagan ako ni ma'am eh. Eh nasaan na yung pagkain mo?
Nandyan.
Nandyan?
Oo.
Wala daw siya in order talaga?
Wala.
Eh sino yung makakaano ng ano nun? Kasi wala namang ibang makakaako ng Panda apps na yun.
Kaya nga eh. Kaya nga, paano kaya? Kagabi lang din niya ba in-order? Kasi nung nakaraan,
Hindi daw siya na-order?
hindi daw. Eh, nasa ref lang yung pagkain.
Okay na, kunin ko na lang. Wala namang magagawa dun. Yun lang. Wala daw in order. Patay. Charge to experience na naman. Eh ma'am, yung number, tama naman yung number niya. Kasi sabi ni sa akin ni Gotenks, yung number na nandun sa apps, yun daw yung number niya. Sabi sa akin ni Gotenks, yan, tama yung number niya yan. Yun yung number niya yan.
Magkano ba isang ganito?
Hindi, ano nga to lahat nito?
Ay, may langgam.
Ito, ano to eh. Ayan ang halaga niya, 587 to eh.
Kaya nga, may langgam pa.
Wala, charge na sa akin to eh. Hindi pa nga ako nakakapag-remit dahil dito. Okay na po. Sige po. Kung wala talaga siyang in-order, wala tayong magagawa. Kasi pangalan niya nakalagay dun eh.
Ang init-init pa naman. Siguro may umorder na iba eh, kasi oo.
Imposible. Imposible naman na ano.
Sige po kuya, pasensya na.
Wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay.
Sige po.
Charge to experience na naman to. Wala, patay. Malas. Wala talaga. Wala daw siya in order. Yan, ang buhay ng rider. Kalungkot naman. Wala. Kunin ko na lang. Ano magagawa? Uwi ko sa bahay. Parang pakinabangan. Ang buhay talaga natin. Yun, kalungkot. Wala daw siya in order. Ayan, inuwi ko na lang yung pagkain. Para pakinabangan din. Sa rep naman daw nilagay. Ayun. Kalungkot naman. Fake booking na naman ako. Hindi daw niya order. Yun. Lungkot talaga ang buhay ni Fred. 587. Yung 100, binawas pa. Kinuha ko lang yung order. Kinuha ko yung order ko yung kay RC Santo Domingo dyan kagabi. Nagantay ako rito hanggang alas 2. Tapos sabi nung nanay, wala daw order. Grabe.
Na-scam ka.
Scam nga, sabi, baka fake booking yan. Sabi ni Gotings, kilala si Gotings, tatawagan daw niya kasi mabait daw yan. Babayaran daw. Kaya iniwan ko yung pagkain.
Ano mo iniwan?
Yung kay Gotings, ayan o.
Puta ka na. Goteng?
Oo, si Goteng. Sabi niya mabait ka si ate.
May ganon?
Hindi ko alam kung may ganun yun.
May ganon? May ganon yun.
Binatilyo na itim.
Oo, oo. Sabi ko, sige, iwan ko, iwan ko. Sabi, binigay
Buti, hindi. Hindi kinain. Buti, hindi.
ko yung number sa kanya kasi sabi sa akin, tatawagan daw ako ng umaga niyan. Hinantay ko yung tawag hanggang tanghali, wala. Kaya pumunta na ako ngayon. Ngayon, pinagdidiinan nila, wala daw sila order. Baka daw iba mo.
Yan naman si Goteng, nakikialam na naman sa mga deliver.
Baka daw iba yung ano, yung umorder, pinangalan na sa kanya. Eh sabi ni Gotings, tama yung number na nilagay sa apps eh. Yun nga lang ay, tinatawagan ko siya kagabi.
Sino? Goteng.
Kanino, anong block yan?
Pinaiwan niya sa kanya.
Ano kay RC Santo Domingo?
RC.
RC Santo Domingo.
Oo, doon yan. Doon si Guting naka, doon tulog yan.
Yun nga. Eh sabi naman, wala daw order na ganun. 587 pa naman to. Sabi ko, wala.
Na-scam siya.
Nadali ako kagabi rito, pre.
Saan?
Dito.
Oh?
Ba, bakit ba, paano nakuha sa'yo yung ano?
Ha?
Nakuha yung items?
Hindi, binigay ko, pinaiwan nga ni Gotings.
Pinaiwan ni Goteng.
Kasi nga mabait naman daw si RC Santo Domingo.
Oo. Oo.
Iniwan ko yung number. Sabi ni Gotings, tatawagan ka niya umaga.
Sabi ko, sige, iniwan ko yung number sa kanya.
Ah, pinuntahan mo na dumas Maring RC yan.
Hindi, galing na ako doon.
Galing na nga siya eh, wala daw order.
Tinatanggi nila na umorder sila ng ano, McDo. Kagabi, wala daw silang order.
Kuni anan.
Nasa yung item.
Ayan na.
Ha?
Eh, wala naman daw problema sa pagkain. Nasa rep daw. Sabi ko, kung wala talagang order, di kunin ko na lang yun, oh. Yung pagkain.
Ay, hindi. Mali rin.
O, di ba?
Ba't nasa safe yan?
Dapat, inano mo.
Kinuha ko nga kasi nga wala daw sila order eh. Sabi ko kung wala talaga, hindi na ako nagpumilit. Ano ko na lang to.
Hindi, si Goteng ang mali dyan, ba't niya kinuha?
Oh.
Bakit kinuha?
Hindi kasi mabait naman daw kasi si RC, babayaran naman daw.
Oo, hindi dapat bayaran.
Eh, dapat ganito na lang ginawa niya. Balik na lang ho kayo.
Ang problema nga, eto nga hindi ko na ma-RTV sa McDo eh.
Hindi niya na lang pinaiwan niya. Hindi na yan. Abono ka na dyan.
Wala na yan.
Wala na,
Abuno ka kung kakainin mo na lang.
Na-drop niya na yan eh.
wala na.
Na-drop mo na yan oh.
Ha?
Na-drop mo na?
Di na ko na kagabi kasi hindi ko rin ma-RTV.
Oh, na-drop na. Wala na. Hindi na may RTV yan.
Hindi ko rin ma-RTV siya eh.
Oo, kasi
Putang ina yan.
Oo nga, in-scam ako rito eh, bike. Dalawa sila mag-asawa.
dapat pinabayaran mo yung nagpaiwan.
Hindi, binigyan niya ako 100. Sabi ko, eh, kunin mo muna 100. Bukas ng umaga, tatawagan ka niyan. Inantay ko tawag hanggang <laughs> tanghali.
Sino nagbigay sandaan?
Si Goteng. Inutang niya pa kaya. Utang pa yun.
Eh bakit hindi pumayag ka? Dapat hindi ka pumayag. Mali ka. Ikaw mali doon. Pag mga ganyan pagkain, huwag kang papayag, bibigyan ka na
Hindi, hindi po.
Walang ano doon si Goteng sa mga ganyan.
100. Eh si Guting, walang ano yan.
Hindi kasi, yung mga kasama, siyempre, yung mga kasama niya, naniwala naman ako, sabi, mabait siya si RC.
Oo, kasi nag-order palagi yan doon. Nag-order talaga pagkain.
Mabait nga si RC, babayaran ka niya. Sabi ko, nag-aano nga ako kagabi.
Ba't di ba tinawagan yung ano, yung order talaga niya?
Ayaw.
Ano ayaw?
Cannot be rich.
Baka yung mga bata. Mga bata.
Ang dami kong ano sa kanya, ang dami kong chat, ang dami kong tawag, ang dami kong text sa kanya. Wala eh. Sabi ko kay Goteng, ito ba talaga yung number? Sabi ni Goteng, yan yung number talaga. Yan yung pinaloadan ko. Number niya ni ate, sabi niya ganun.
Oo, si Guting, yan doon yan, ano, diyan nga natutulog yan kasi namatay yung
Sabi niya, oo.
Eh, ba't naman niya pinaiwanan yan?
asawa ni Maring RC.
Eh kasi nga mabait nga raw yung ate niya at babayaran daw umaga.
Oo.
Eh ito, ayaw niya bayaran kasi nga wala naman daw siya order.
Mali yan.
Di ba?
Paano mo sa barangay yan? Hindi pwede yung ganyan.
Kaya nga.
Barangay mo yan. Ako ba, barangay ko yan. Hindi pwede yan. Naghanap buhay ka ng maayos eh.
Kaya nga, naghanap buhay tayo eh.
Oh, barangay yan. Hindi pwede yan.
Mahirap sa ganito eh.
May gumamit ng cellphone na yan.
Baka may gumamit sa cellphone ni Maring RC. Kung nag-order talaga yan palagi pagkain. Da, pwede kami, bisa di kami.
Ngayon lang na-orderan yan.
Ang dami ang in-order pagkain yan.
Ngayon lang naka-order sa'yo yan.
Oo, ngayon ko lang na-deliveran niya.
Gumamit yan sa kanila.
Hindi, kung talaga mabait siya, di sana binayaran niya to.
Oo.
Kausap mo ba siya?
Hindi, yung nanay, wala daw order. Pinagdidi na walang order. Eh, ayoko naman makipagtalo pa.
Ay, hindi. Ay, dapat si ate.
Si RC yan, Maring RC yan, puntahan mo.
Walang alam yung nanay.
Eh, pinuntahan na nga ng nanay.
Wala yung nanay.
Kasi nga, natutulog sa taas.
Oo, natutulog.
Eh, kung talagang ano yun, bababa yun. Wala talaga, eh, charge to experience na naman. Ay, ganun talaga ang buhay.
Wala eh.
Aligi. Laking tulong yun.
Wala talaga. Eh kung ako lang gago-gago, papabarangay ko talaga yan eh.
May gumamit.
Eh, hindi. Eh, anuin mo. Papuntahan mo sa barangay. Hintayin mo magising. Sabihin mo, di na pwede balik yan.
Pinuntahan na nga ng nanay niya eh.
Oo, oh, lagi kawawa ka naman.
Ayoko na makipagtalo, matagal pa.
Kawawa ka naman. Kainin mo na lang.
Wala, no choice talaga, ganun mangyayari. Nabuhay yan. Ay, nako talaga.
Sa akin.
Hindi na lang. Kain. Na fake book na naman ako. Ayan. Yung pangalan niya. Hindi daw siya umorder. Ayan yung order. Tingnan natin yung kompleto yan. BFF price. Tanggalin mo nga. Tingnan natin kompleto BFF price. Frenchie, tingnan, tanggalin mo nga. BFF price. Meron bang BFF price dyan? Kung hindi pa nakain yan.
Naiwan mo ba ito, girl?
Oo, pinaiwan niya. Ayan. Nakalagay naman daw sa rep yan. BFF price, oh. Nandito BFF price ito. Ano pa ba yung nandito? Crispy chicken ala king. Mga rito. Ito, crispy chicken ala king.
Grabe na.
Nakalagay naman daw sa rep yan. Oh, ito, crispy chicken ala king. Dalawa. Dalawa ba nakalagay? Oo, dalawa nga. Oh. Hindi, nakalagay nga tatlo eh. Nabawas na isa. Okay na, sige. Dalawa lang yung nabalik. Tatlo ba nakalagay? Tatlo ba basa mo dyan? Tatlo, no? 3 times.
Tatlo.
So, dalawa na lang. Dalawa na lang. So, nabawas na isa. Nakain na siguro ni Gotenks. Tapos, isang burger.
Ano?
Itong burger. Ayun. Nakalagay di burger solo. Mamaya na yan, meriendahin nyo na. Mamaya na lang merienda natin para di na tayo bibili ng merienda. So, yan lahat-lahat. Nabawasan lang siya na isang chicken ala king. So, yan. Kainin na lang natin. Abono. Wala tayong kinita. Panda. Ayan. Sana wag mangyari sa ibang rider to nangyayari sa akin.